Unlimited. Diyan kompleto kung walang gatas. Ayan o.
What?
So, ano pa hinihintay nyo? Let's go! Tirahin na natin! Makita ko ngayon guys na napakasarap na shake ngayon araw na to. At saka ang ingredients natin, apple, apple, ito, tiger banana. Nakakain na ba kayo ng tiger banana?
Ayusin mo!
Tiger banana. Ako yan. Okay. Tiger banana guys. At saka langka. Alright, ang dami. At saka, guys, yogurt. Yogurt guys, yogurt. Yan, yogurt. Okay. Halika guys, sama tayo. Kukuha tayo ng yelo. So, ang freezer namin ngayon guys, ang freezer namin sa Canada, nasa labas ng bahay. So, kukuha kami ng yelo, na durog-durog na yelo dito sa labas ng freezer namin. Ayan, oh. Dami. So, ano, kukuha na tayo. Let's go! Pwede tayo dito kukuha. Pwede din dito. Dami dito guys, daming yelo, unlimited. Diyan kompleto kung walang gatas. Ayan o. So, ano pa hinihintay nyo? Let's go! Tirahin na natin. Nandito na tayo.
Ulitin mo.
Nanginginig ako. Hindi yan malamig. Ano, blender na. Let's go! Ayan na guys! Ayan na! Yeah!
Ano, shake, shake mo.
Sarap! Oh, ayan. Halo-halo. Fruit salad guys, fruit salad. Okay na. Tapos na guys. Tikman na natin ang ating shake na halo-halo. Yelo galing sa labas. Snow. Sarap. 100%. Sarap ng snow. <laughs>